Hola mga KaHuman! Ayan! Maulang umaga ng Lunes ngayon dito sa Khobar mga KaHuman. Ayan, kitang-kita, basang-basa ang lupa. So, it shows us na nag-uulan ng gabi. Ayan. So, ngayong umaga naman ay manaka-nakang ambon lang po ang nararanasan ng Bandaria area at ng Eastern dito sa Khobar. Ayan. So, papasok na ang person. Naka-jacket naman ako na may hoodie. So, safe tayo sa ulan, sa basang, mababasa ang buhok. So, yan. Itong area namin na to, inaayos to actually before the rainy days. Ayan, naayos na yan. Kaya hindi na yan tumataas. Di na tumataas ang tubig siya. Pero sa tumbok na yan, guys, ayan, mga KaHuman, dyan yung tumataas yung tubig. See? Ayan, pero hindi tayo dyan dadaan. Dito tayo sa mataas. Ayan, na hindi inaabot ng tubig. So, yan.